Ang Luzon ay ang pinakamalaking pulo sa Pilipinas at mayroon itong malawak na kasaysayan na sumasaklaw mula sa unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Narito ang pangkalahatang talambuhay ng kasaysayan ng Luzon. Unang panahon. Noong unang panahon, ang Luzon ay tinirahan ng mga katutubo o indigenous na mga tribu tulad ng Aeta, Igorot at iba pa. Ang kabundukan at kagubatan sa Luzon ay nagbigay daigdig sa mga tribong ito ng likas na proteksyon at seguridad. Sila ay nakatira sa mga baryo at nagtatag ng mga komunidad na gumagamit ng kanilang mga kaalamang pangsaka at pangangaso. Kolonyalismo. Noong ika-16 siglo, dumating ang mga Kastila sa Luzon at ito ay naging sentro ng kolonyalismong Espanyol sa Pilipinas. Itinatag nila ang Maynila bilang kanilang pangunahing sentro ng poder at pamahalaan. Sa loob ng mga dekada, itinayo ng mga Espanyol ang mga simbahan, paaralan at mga imprastruktura na nagpapakita ng kanilang impluwensiya sa kultura at lipunan ng mga Luzon. Rebolusyon at kasarinlan. Sa panahon ng kolonyalismong Espanyol, nagkaroon ng mga pag-aalsa at kilusan ng mga Pilipino para sa kalayaan at kasarinlan. Sa Luzon, ang mga kilusang ito ay nagtagumpay na maipagtanggol ang kanilang teritoryo at humikayat sa iba pang mga rehiyon na sumali sa laban. Isa sa mga pangunahing pinuno sa Luzon na nanguna sa mga pakikibaka ay si Emilio Aguinaldo na naging unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas noong 1899. Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ang Luzon ay naging sentro ng digmaan sa Pilipinas. Inokupa ng mga Hapones ang iba't ibang bahagi ng pulo, lalo na ang Maynila. Ang pananakop ng mga Hapones ay nagresulta sa kahirapan, pagdurusa at kamatayan ng maraming mga Pilipino. Ngunit sa pamamagitan ng paglaban at pag-aalsa tulad ng mga hukbalahap, ang mga Pilipino ay naging bahagi ng pagpapalaya ng bansa mula sa mga Hapones. Kasalukuyan. Sa kasalukuyan, ang Luzon ay patuloy na naghahari bilang pinakamalaking pulo at sentro ng kalakalan, industriya at pangkalakalang aktibidad sa Pilipinas. Ang mga lungsod tulad ng Maynila, Quezon City at iba pang mga pangunahing lungsod ay matatagpuan sa Luzon. Ito rin ang sentro ng politika, kultura, edukasyon at ekonomiya ng Pilipinas.
Ang kasaysayan ng Luzon ay patuloy na nagpapakita ng yaman ng kultura, tradisyon at pakikibaka ng mga tao sa pulo. Patuloy na nagpapatibay ang mga taga-Luzon ng kanilang identidad, kasaysayan at kamalayan bilang batayang bahagi ng kasaysayan at kinabukasan ng Pilipinas.